Yan po, kumain po yung mga pinatubo. Nagutom na po yung mga pinatubo.
Iyo.
Mga pinatubo po yan.
Kapote na anak mo.
Mm.
Yan. Mga, ito po, pinatubo.
Ay!
Galing mo sa bundok yan. Yung mga ulam mo.
Maganda ko naman pinatubo.
Baka mapapansin.
Pwede na na yan naman kanyan.
Wow, sarap na ulam.
Dapat kinuha mo, baka mapunit.
Ikanyo pa na kanyan.
Kain po tayo lahat.
Ili ko ay manira.
Mukbang na mga pinatubo. <laughs> Ito po, pinatubo.
Kaya baso tiran yun. Kaya lalagyan ng pinggan.
Sino ako?
Mati.
Wow! <laughs>
Kahit tayo sa sandok.
Ito may tindang yelo dun, meron pa.
Saan?
Doon sa gate na black.
Kasi ito ba? Pwede niya ah.
Ang gate.
Thank you. Ba, gusto mo ako. Ito, ito, ito mga ito. Kumain ka natin?
Jason nga, hindi niya alam kainin.
Ito.
Kain-kain po tayo lahat dyan. Ito sa akin, baboy.
Kaya pala yun.
Sinigang. Sigang baboy na may sili.
Hindi naman kumakain ng gulay.
Mga pinatubo po yan. Galing po ng bu- galing po ng bundok yan.
Buntis ka lang. Gusto mo lang siguro.
Ah, mama ko.
Ganon? Hindi siguro.
Alexa!
Hindi daw maanghang.
May pagkabuntis ka mo.
Hindi naman yung sili niya. Kulang sa ano, kulang sa...
Kaya nga ganun ako, ganun kanina.
O, diba?
Mahilig kay Lara yun, yun na yun.
Turo muna tayo.
Muntik.
Kasi,
Sisigang ka, nilalagyan mo ng luya?
hindi, rebis kasi ito.
Batanggi lang naglalagay ng ano, tsaka Katagalugan.
Mga sa animal. Siyempre, Tagalog ako.
Kapampangan di naglalagay ng luya sa ano, form sa ano, kung
Oh, kamatis yan. Walang hindi ka kumakain ng kamatis.
Kapampangan sa sigang di naglalagay ng luya, sibuyas, puti pa yun.
Paingay nyo itong ano yan.
Kumain ka lang.
Yan po si Chakadal.
Mm.
Hmm, may pali nyo.
Ito po si Kabalag. Ito po si Tokay.
Alim na oh.
Hmm.
Ito po si Baby.
Baka nyo ka.
Yun nga. Mm. Mali.
Si Baluga. Ah! Pa! Ikaw balat. Pa! Pa!
Patapos magkumain, anong gagawin? Ah, ah cellphone, magaling!
Cellphone.
Patapos daw kumain, cellphone daw. Maghugas ng plato si Chakadal.
Tao, bakulero.
No, maraming pagkain si Botcho ko yun. Buto.
Ayos yung parte ng aso ko, iwalay niyo na. Yung buto-buto.
Ano? Gusto mo pa ulam? Oh. Oh. Mo?
Sigang, sarap na sabaw ng sigang.
Dali na!
Ano? Hindi naman pa tayo.
Ayoko man.
Ay, wala pa. Ano?
Ito. Kain.
Uy, game ng yelo.
Yan po'y pagkain ng mahirap, yung sinigang baboy. Ito po'y pagkain ng mahirap yun, no? Sigang na baboy.
Okay na.
Kaya magkasabi.
Si Dorang.
Ako ah. Kumain. Hindi ko mamimili.
Wen, sarap?
Wala yung pala
Kailangan natin ng...
Boy, sarap, boy?
Itang
Ah, boy, sarap? Boy, sarap, boy?
Kami ni alungkot ko tang lupapasinan eh ni eh ni Dapat ba't
Paano?
Arte-arte.
Ano ba yun? Eh, may ano bibidyo?
Ha?
Balo mo ng artista yan eh.
Ito po yung taong bundok.
Wala sa labas.
Lakas po kumain, laki ng ano, laki ng platito niya, oh.
Wala sa labas. Upo. Hmm, upo ka lang.
Hmm?
Yung plato ng matanda, ayoko. Kumakain ako. Yung hindi siya lubog na ganyan. Kumakain ka, natatapon.
Saya?
Ako niyan!
Hmm?
Di ba kumiinom?
Agay na. <laughs> Wala tagal.
Di ba wala ko? Oo, gawin mo sinungaling.
Tulog na kayo.
Ito may yelo doon, oh. Di?
Oh, yellow, oh.
Sabi ko lang pa.
Meron may tubig ba? Meron.
Cellphone.
Nasaan yung baso ni Tito mo?
Sabi ko lang pa mo.
Ba?
Uy, arte mo naman.
Sinuot mo na yung bra mo?
Sa'yo yung cellphone.
Wow! Parang bulldozer ko sumalok ng kanin.
Sinuot mo na yung bra mo?
O, tingnan mo.
Wala Wala cellphone ko.
<laughs>